Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako si Kelly Antoinette V. Caruso at ngayon ay pagpapatuloy ko ang naputol na talakayan patungkol sa iba't ibang paraan ng pananaliksik. Ngayon ay tayo ay nasa paksana na ang pagkontrol ng extraneous variables. Ngayon ay una na rito ay ang randomisasyon. Kapag pipili ng mga kalahok para sa pangkat ng eksperimental, dapat kang bumuo ng isang sistema na mag-aalis ng iyong bias o personal na panghusga sa pagpipili. Sinabi ni Kerlinger isang libo siyam na raan pitumpu't tatlo na ang randomisasyon ang tanging paraan para makontrol ang lahat ng posibleng extraneous variables. Ang randomis- randomisasyon ay batay sa palagay na ang mga pagkakaiba ng mga grupo ay magpapawalang bias sa isa't isa. Sa madaling salita, ito ay pantay at patas na pagpipili ng kalahok upang mabawasan ang bias. Halimbawa, lahat ng estudyante ay may pantay na tsansa na mapili. Ang randomisasyon ay nakakatulong para maging patas ang pag-aaral at mas maging tiyak ang resulta. Kapag pipili ng mga kalahok sa pangkat, dapat ay bumuo ng isang sistema na mag-aalis ng bias o personal na panghusga sa pagpipili. Ngayon ay dako tayo sa pangalawa. Ito ay ang tambalan o matching sa Ingles. Isang paraan ng pagkontrol ng extraneous variable sa pamamagitan ng pagpapares ng mga kalahok na may pagkakaparehong katangian o score sa isang variable. Pagkatapos sila ay parandom na itinakda sa experimental at control na grupo. Paraan ng pagkontrol ng extraneous variable sa pamamagitan ng pagpapares ng mga kalahok na may magkakaparehong katangian o score. Pagkatapos, ito ay itinakda na upang makontrol ang grupo. Halimbawa, kung pareha ang I Q ng dalawang estudyante, ang isa ay tatalaga sa experimental group ang it, at ang isa naman ay sa control group, o hindi naman kaya ang dalawang parehang may I Q na estudyante, kailangan na ang bawat isa sa kanila ay magkahiwalay. Ang isa ay nasa isang grupo at ang isa naman ay nasa kabilang grupo naman. Sa tambalan ay tinitiyak natin na ang dalawang grupo ay halos na magkapareho pagdating sa mahalagang variable bago pa man magsimula ang treatment. Ngayon ay merong tatlong paraan ang tambalan. Una rito ay ang tao sa Taong tambalan. Dito ay humahanap ka ng mga tao na may pagkakahawig o pareho sa variable na tinutukoy at itinatakda mo sila ng parandom sa mga grupo. Pinagpapares ang dalawang kalahok na magkatulad sa bawat variable. Halimbawa, dalawang estudyanteng may parehong grado sa pretest. Sa pamamaraang ito, literal na tao sa tao ang pagpapares para maging balanse ang dalawang grupo. Ang sunod naman ay pagtatambal ng mga grupo o matching groups. Sa mas malaking populasyon, ang mga grupo ay pinagtatambal batay sa variable. Sinasabi na ang dalawang pangkat ay pareho batay sa mean at mga standard deviation ng mga score na ginamit sa pagsukat ng mga variable. Pinagpapare-pareho ang mga grupo batay sa mean at standard ng isang variable. Halimbawa, dalawang klase na magkapareho ng average na I Q. Sa mas malaking populasyon, buong grupo ang itinatambal base sa average score. Mas mabilis ito pero hindi kasing eksakto ng tao sa tao dahil 'di ba? Sa tao sa tao, ito ay dalawang tao na kung saan pinagpapares para sinisiguradong walang bias at ipinagtatambal ito. Ang sunod naman ay ang pamamaraan o ranking, ranking method. Ang karaniwang paraan ng pagsasakatuparan nito ay sa pamamagitan ng pagraranggo ng lahat ng mga kalahok batay sa mga score na nakuha mula sa listahan ng order ng ranggo. Ang unang dalawang kalahok ay bubunot, ang isa sa kanila ay parandom na itinakda sa eksperimental na pangkat at ang isa naman ay sa kontrol na grupo. Lahat ng kalahok ay niraranggo batay sa score nito. Pagkatapos ay pinapares ang magkasunod at parandom na itinatakda sa magkabilang grupo. Halimbawa, ang top one at top two ay ipinapares sa isang experimental at ang isa naman ay sa control. Ang ranking ay epektibo sa malaking bilang ng kalahok dahil malinaw ang batayan ng pagtutugma. Ngayon ay dako naman tayo sa pangatlo. Ito ay ang magkakatulad na pangkat o homogeneous groups. Ang iba ang paraan ng pagkontrol sa extraneous variable dahil sa pamamagitan dito, dito ay kinukumpara ng mga grupo na magkatulad o homogeneous kung iyong inis-, iniisip na makaapekto ang gulang ng di malayang variable, maaari kang gumamit ng isang age group lamang. Um, dito naman sa magkatulad na pangkat, ito ay isang paraan ng pagkontrol na nagpipili ng mga kalahok na magkakatulad upang maging constant at hindi ito makaapekto sa Resulta. Halimbawa, kung ang edad na extraneous variable ng kalahok ay nasa isang age group, ito lamang ang iyong pipiliin. Pinipili lamang ang mga kalahok na magkatulad ng katangian. Halimbawa, kung gusto mong alisin ang epekto ng edad, isang age group lang ang isasama sa pag-aaral. Dapat pare-pareho lamang ito ng mga edad. Ganun to rin sa kasarian o sa I Q. Bagaman nakakatulong ito sa pagkukontrol, may limitasyon ito dahil hindi madaling mailapat ang resulta sa mas malawak na populasyon. Dahil 'di ba dito ay meron kang meron kang sariling group na pinipili o meron kang meron kang limitasyon na kung saan hanggang saan lamang. Halimbawa, sa gender o sa kasarian, puro lamang babae. So, hindi ito magagamit sa mas malawak na populasyon dahil ang sakop ng pag-aaral mo ay puro lamang sa kasarian ng mga babae. Ayan ang sa magkatulad na pangkat o homogeneous group. Ngayon ay dako tayo sa paggamit ng mga kalahok bilang sarili nilang kontrol. Ito ay paggamit ng pare-parehong kalahok para sa treatments. Ang parehong kalahok ay sasailalim sa lahat ng treatments para mas malinaw at makita ang epekto. Halimbawa, iisang grupo ang susubukan sa tatlong paraan ng pagtuturo. Kapag pareho ang kalahok sa lahat ng treatment, mas madaling makita kung alin ang may pinakamalaking epekto o kumbaga ano ang pinaka may epekto o parang yung mas tatalab na ginamit na pag-aaral sa isang grupo dahil ang isang grupo ay binigyan ng tatlong paraan ng pagtuturo base sa halimbawa kanina. Binigyan ito ng tatlong paraan ng pagtuturo at sa tatlong paraan na ito, doon makikita sa isang grupo kung saan mas epektibong gamitin ang paraan ng pagtuturo. At dahil dito ay mas madaling makikita ang pinakamalaking epekto o ang pinakaangkop na paraan ng pagtuturo base sa ginawang pag-experiment. Ngayon ay dako tayo sa pagsusuri ng analysis covariance o ANA, ANCOVA. Ipinaliwanag ni Gay, isang libo siyam na raan pitumpu't anim, na inaayos ng ANCOVA ang mga score sa di malayang variable tulad ng mga score sa pretest, I Q, kahandaan sa pagbabasa o kakayahang pangmusika. Dito ay ito ay isang statistical na paraan upang alisin ang epekto ng mga salik na hindi kontrolado. Halimbawa, kung may pagkakaiba sa I Q ng mga kalahok, ito ay binabalanse ng ANCOVA. Ginagamit ang ANCOVA para masiguro na ang pagkakaiba sa resulta ay dahil talaga sa treatment na hindi sa ibang salik.
Dito ito ay binabalanse ng ANCOVA upang ang mga kalahok ay hindi magkaroon ng bias o kumbaga ito ay pantay-pantay lamang at magkakaparehas. Ito ay isang statistical na pamamaraan. Ito lamang natatapos ang aking pagbabahagi. Nawa ay meron kayong natutunan. Muli ay nais kong sabihin na ang external na validity ay tungkol sa lawak ng pagiging kapaki-pakinabang ng isang pag-aaral sa ibang lugar, panahon, at grupo. Ang external validity ay mahalaga dahil dito nakikita kung gaano talaga kaepektibo at maaasahan ng isang pag-aaral para mapanatili ito. Dahil halimbawa na lamang kung ang isang programa ay gumana sa isang paaralan, kinakailangan na gumana rin ito sa iba pang paaralan upang makita at magamit ng pakipakinabang talaga ang pag-aaral at dito makikita kung gaano ito kalawak. At ayun lamang para sa araw na ito, naway meron kayong natutunan. Muli ako si Kelly Antoinette V. Caruso. Maraming salamat at magandang araw.